Hello mga kanegosyanteng mami! Welcome back po sa ating YouTube channel. Sa ngayon ay uh, matagal na po akong hindi nakapag-vlog at sobrang busy at wala nang time mag-edit. At yun nga eh, naisipan ko lang talaga mag-vlog ngayon. So, uh, talagang makalat yung bahay namin, mag-isa ako kasi yung kasama ko, pinakuha ko muna sila mga papeles nila. Tapos hinatid namin yung mga kambal. So, naiwan dito yung dalawa kong anak. So, ang gagawin ko ngayon, agoy, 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 nangangagat ka. O, tingnan yung aso ko, oh. Oh. Here, vlog si Mami. Ay, hmm. Gagawa muna ako ngayon ng aking juice kasi matrabaho po lalo na yung guyabano dahil tatanggalin ko siya ng buto. So, uh, maaga pa naman, alas, okay, mag alas nuwebe pa lang, eight thirty-five. So, gusto ko maaga ako matapos kahit guyabano lang muna magawa ko sa ngayon para bukas, mai-deliver ko siya ng maaga. So, mailagay ko siya agad sa ref habang wala pang aking mga chikiting na sa school. So, dalawa lang muna yung alagaan ko ngayon. Tapos yung aming bahay, sobrang kalat. So, sunod na araw na ako magligpit. Sa ngayon, magnegosyo muna tayo kasi kailangan natin kumita ng pera. Sobrang mahal ng mga bilihin ngayon. Gumala ka nga lang, kulang pa yung mga limang libo mo eh. Grabe ba dito sa Manila? Diyos ko. Kunting ano lang, sa one hundred pesos, parang isang bugahan na lang. Sa isang libo mo, pag nabaryahan na agad, walay na, ubos na. So, kailangan po nating magtipid. Ako, sa totoo lang, matipid ako. Matipid talaga ako, hindi, masirap ako sa pera, hindi talaga ako mahilig gumastos pag hindi kailangan. Pag may gusto lang ako, na para sa sarili ko, binibili ko. Or pag nagbigay ako, bumibili ako. Pero pag hindi talaga siya kailangan, as in hindi, hindi, hindi ko siya binibili. Hayaan ko lang, mag-ipon na lang tayo. So, ngayon, mahirap talaga mag-ipon ngayon kasi madali, madaling mawala yung pera. Kahit anong pagod mo, nawawala agad. Hindi mo namalayan. Ubos na pala yung pera mo sa wallet. Si, si bills. Ah, wiwi. Okay, so, yung bills natin, sobrang taas na rin. O, ayan na, wait lang ah. Stop ko muna kasi nagwiwi daw yung aking bunso. So, continuation. Uh, share ko lang pala kasi sa ngayon, yung aking bunso, hindi na ako uh, bumili ng diaper. So, puro gatas na lang. Pinapapractice ko na siyang hindi nagda-diaper kasi nung isang beses, pagod na pagod kami, galing, galing swimming, tapos pabalik namin, hindi ko na siya na-diaperan, talagang walang-wala na akong lakas. Hindi talaga siya umihi sa diaper niya. Pagka umaga na, dun lang siya naihi pagtanggal ng diaper. So, inunti-unti namin pag-practice para, para makatipid na rin. So, at least kahit papaano, marunong na siya mag-ihi, paglalatanggalan mo na siya ng brief, naihi na siya. So, ganun talaga, kailangan natin uh, maturuan yung ating anak habang maaga pa, habang bata pa, para marunong na sila kung ano yung tama at mali, kung paano gagawin ito. So, kahit papaano, mahirap man, mahirap man mag-alaga ng bata, pero kakayanin. Mahirap din mag-discipline, pero wag natin pabayaan, wag i-spoil, kasi tayo lang din ang magsisisi. So, tara, samahan niyo ako sa aking, uh, sa aking paggawa ng uh, juice. Tatanggalin ko na siya ng buto ngayon. So,
Ayan na, guyabano. Unang-una, hugasan natin yung guyabano. At pagbibili tayo, tingnan natin na mabuti. Sa balat lang yan madumi, pero may ibang guyabano na maganda yung balat. Ang pangit ng laman, lalong-lalo siguro. Ang pangit ng pagkahinog. So, yan naman ang nakuha ko, nabili ko. Napakaganda ng mga laman niya. Malinis na malinis. So, unang-una gagawin ko, babalatan ko siya ng ganyan. So, malinis po yung pagkakagawa kasi Ah, ganyan po ako magbalat. Pero hindi ko siya hinahawakan, as in totaling hawak dyan mismo sa kulay white. Balat lang siya sa gilid and then ilalagay ko na siya dyan sa may plato at tatanggalin ko lahat ng balat. So, after ko siyang mabalatan, ayan, nakita nyo naman gaano kaganda, gaano kakinis ang ating guyabano. Napakaputi. Tapos, may konting dumi, tinanggalan ko na. And then, ayan na po yung itsura ng aking pagkat pagkatapos balatan ng guyabano. So, hahatiin po yan. Ayan, hahatiin ko yan sa gitna para mat- matanggal ko yung tangkay niya. So, tatanggalin po natin yan. O, di ba? Napakaganda ng ating guyabano ang aking nabili. Ayan, manumanuhin ko na namang tanggalin ang mga buto. So, paisa-isa po yan. Napakaraming buto. Dahil hindi mo siya pwedeng i-blender na kasama yung buto.
O, diba? Nakita nyo naman, ah, mahirap gawin, mano-mano, pero masaya pag ginusto mo. So, walang pagod-pagod pagka ginusto mo talaga yung negosyo mo. So, ako naman, masaya naman ako sa pagtitinda ko, sa paggagawa ng aking juice. So, hindi, hindi ako napapagod kasi araw-araw akong kumikita. Talagang, ah, sabihin natin minsan, walang kita kasi hindi ako nagawa. Pero pag nagawa ko, ubos agad. Kasi pag hindi siya naubos sa tindahan, nilalako ko. Araw-araw din naman talaga ako naglalako. Pupunta ako sa iba-ibang, ah, may office. So, hindi po ako nahihiyang magtinda. So, maglako lang. Basta legal, lako lang tayo. Dahil matagal ko nang ginagawa yung paglalako ko. Naglalako ako since elementary until nakapag-aral ako ng dalawang taon sa college. Nagtitinda talaga, may komisyon ako, uh, may porsyento. So, ginagawa ko yun. So, nakakatuwa lang, di ba, mga kanegosyanteng mami? Dahil proud ako sa aking business ngayon. Ah, dahil talagang pag, pag nagsisikap ka, nagpupursige ka, malaki ang kitaan dito. No? Sa mga gusto dyan, sa mga nahihirapan, at kung makita nyo maganda yung marketing strategy nyo sa lugar nyo, kung alam nyo malakas ang kita at pag sinubukan nyo ito, or nakikita nyo na, pag subukan nyo, na feel nyo na uubos agad, subukan nyo kahit isang fruits lang. Kasi baka malay nyo mag-click yung paninda nyo. So sa akin, ah, yun na, nagaway na. Ano? Oh, sige na, mag-play na kayo dyan. So sa akin ngayon, ah, lahat ng fruits ko ay bestseller. Pero marami talagang gusto sa guyabano kasi uh, maraming vitamins, maraming, uh, marami silang makukuha nutrients dito. Kasi dahil yung iba, kahit ako ayoko nito kumain kasi naaasiman ako. Siyempre, pag tinitimplahan ko, may kunting uh, sugar, konti lang naman, at, at least, hindi, ano ko kontrol yung pagkaasim. Pero nalalasahan mo pa rin as guyabano. So, yun lang. Parang bestseller siya lahat. Marami lang sa guyabano kasi uh, mas gusto daw nila yun. Pero nauubos lahat yung paninda ko, lahat ng uh, flavored na ginagawa ko. Lahat ng fruits.
Tapos, may iba na mas gusto lagi ay avocado naman. Iba din, watermelon. Pero pag no choice, bibili din sila. So, yun lang sa mga gusto dyan, mag-reseller din. Pwede ko kayong, uh, pwede kayong mag-reseller sa akin. Welcome kayo sa akin. Pag-usapan po natin yan. Kung malapit lang kayo. Ang tinatagal po pala ng aking juice ay nasa three to five days. Hindi siya talaga pwedeng magtagal kasi as in, mabilis lang po talaga siyang masira. So, kung, kung balak niyong bumili ng marami at saka hindi naman kayo mismo ang iinom at hindi rin mainom ng ilang araw, huwag na lang po kasi sayang. Diba? Kasi nasubukan ko na siya eh. Na-stock ko ng tatlong araw. Talagang nag-iba na yung lasa. Kasi wala siya ibang preservatives na hinahalo ko dito. So, pure lang siya. Kaya mabilis masira. Mas maganda din to kasi alam nyo, uh, ang makukuha lang natin pala is uh, dahil fresh fruits, nutrients sa ating katawan, maganda sa ating katawan. So, na, uh, nalaman ko rin siya na as a cleansing din sa ating katawan kasi uh, nakaka-detox, nakaka-cleanse sa ating mga, uh, mga hindi natutunaw nating foods na ilalabas natin. So, maganda din pala tong benefits na ginagawa ko. Hindi mga preservatives ay yung ating iniinom araw-araw. Sana kayo maingay yung aking mga anak ha. Nagkakagulo sila sa kwarto. Habang yung mami nila dito nagbablog. So, yun lang mga kanegosyanteng mami, payo ko lang sa inyo, huwag kayong tamarin. Kung may iba pa kayong naisip na negosyo, gawin niyo kasi malaking tulong yan sa ating mga nanay na pandagdag gastos, pandagdag gastusin sa bahay, di ba? So, habang, habang nag-e-enjoy ako sa pagtatanggal ng buto, hmm, malapit na ako matapos sa isang guyabano. So, nakikita niyo, malapit ako matapos. Ayan po, oh. Marami na po ako natanggal. So, di ba? Nag-e-enjoy lang ako sa ginagawa ko. Tapos, ah, uh, mamaya ko na siya uh, gagawin juice. So, tanggalin ko lang siya lahat para at least nabawasan konti yung trabaho ko. Kasi talaga matrabaho to, ang daming buto. Nung unang paggawa ko nito, dahil hindi ko pa alam, <laughs> sinama ko yung buto. Ang pangit ng lasa. Ang laki kasi ng pagka-blend nun. So, mamaya na, uh, mamaya na ulit tayo mga momshi. At tapusin ko lang to. Tapos, papakita sa inyo kung ano yung kalalabasan ng ating guyabano juice. Uh, Mga momshi, naririnig nyo ang ingay dito sa bahay. Napakamaldita talaga yung anak ko. So, tapos na akong gumawa ng aking guyabano juice. So, ito po siya, guyabano juice, ang aking guyabano pala. So, ayan po yung fruits. Bali, apat po siya na fruits. So, dahil maaga pa naman at mamaya pa ako magsundo, uh, diretso na siyang magagawa na ako ngayon. So, nag-aaway sila sa loob. Ngayon, ito ay medyo hilaw-hilaw pa, mga two to three days. Bukas o sunod na araw. So, bumili din ako ng medyo hilaw para may ano naman, may stock ko. Ngayon, gagawa ako ng aking juice. Ayusin ko lang, wait lang. Ito, so, itong balde na to, intended lang siya sa aking uh, juice. Sa juice lang po talaga siya. So, hugasan ko na. Siyempre, kailangan maging malinis tayo sa ating mga uh, pangnegosyo kasi may iba talaga na, hindi naman, may nakikita lang din ako. So, ayoko na, yun lang, yun lang, yun lang. Kailangan magmalinis tayo sa ating paggagawa ng ating juice. So, maging mailap tayo para naman yung customer natin ay pabalik-balikin tayo. Hindi na makita madumi pala yung gawa natin. So, kailangan natin maging malinis sa lahat. Kahit anong bagay sa paggagawa ng ating uh, negosyo. Maging sa lagayan, maging sa Um, sa takal, maging sa prutas, kung paano natin balatan, dapat maging malinis tayo. So, ito po ang aking um, lagayan at um, sukatan ng aking paggawa ng juice. So, babalikan ko kita. Charan! So, ayan. Mamaya, papakita ko yung mga nagawa ko na. Wait lang ha, kasi nahirapan ako at nag-aaway mga anak ko. Kailangan ko matapos to agad kasi magsusundo ko ng bata. Pasensya na kayo kasi sa aking blender ay nawala yung isang takip. Yung isang blender ko na malaki ay nasira na. Hindi ko alam kung bakit. Siguro sa sobrang stock na yun. Kaya nasira na. Tapos nabasag lang din. Wala pa yung isang buwan sa akin eh. Nasira na agad. Kaya itong natira, itong bagong binili ko. So walang takip. Ito na lang ginagamit ko plato. So ito na lang yung ginagamit ko, mga kamami. So hindi nyo ako masyadong naririnig maingay. So nag-blend pa ako. Ano na naman yan? Liya naman kasi. Alam mo, pag pinapagalitan kami dati, kung naalala nyo, anong sabihin ng ating nanay? Bibilang ko kayo ng babae at lalaki para dumami yung laruan nyo. Diba nga, nag-aawayan lang nila yung isang stick lang. Stick na sa ko na murahin lang eh. Nag-aaway sila. So habang naghihintay ako kasi nag, ahang, uh, nag-overheat yung aking isang blender. Nag-iisa na lang kasi nasira yung isa. So may sticker ako, pero hindi ako nakapag-print ulit dahil nakalimutan ko. So, halo-halo kasi to. Um, naisip ko na siya na mag-segregate na sana na may sticker yung aking mga bote. So ito. Kaso ang iniisip ko, pag hindi available yung prutas, sayang naman yung sticker. So dinidikit ko lang siya pag kailangan ko, pag sa tuwing gumagawa ako kung ano yung fruits na gagawin ko. Nagsisegregate na ako, hanapin ko kung ano yung fruits na ginawa ko ngayon at ididikit ko siya sa aking bote. So ang bote naman, through online na ako bumili. So naghanap lang ako ng uh, empty bottle na mabibilhan. Para hindi gaya ng dati pinupuntahan namin ng asawa ko, mapapagod pa ako, tapos ganung presyo lang din. So ordering ko na lang siya through online, alam mo.
So, ipapatong ko na lang siya dito para hindi ako mahirapan kasi mababa. Sa likod, mahirap na pag matanda. So, ito yung gawa kong juice. And, maglalagay na ako ng sticker at bote. Tapos, tatakal ko na. Sa bote ko ay five hundred milliliters.
Taran! Ito yung bote, five hundred milliliters. So, lalagyan ko siya ng sticker bago ko siya hugasan. Saka, saka ako magtatakal.
Po, mga momshi, ang aking sticker. So, ito po yung sticker ko. And then, five hundred milliliters. I G R fruit juice. So, pure fruits and konting timpla lang. And then, ito na. Sticker na ako. And tcharan! Tapos, papakita ko na sa inyo paano magtakal.
Bago ako magtakal, hinuhugasan ko muna itong bote para malinis talaga. Pagka after ko siya malagyan ng sticker, hinuhugasan ko. So, ito na po, lalagyan ko na siya.
So, may mga buo-buo pa po yan kasi hindi masyadong na, na-blend. So, ayan, para ano talaga, para mas masarap, mas yummy. So, ito na siya mga kamami. Uh, apat na fruits yung ginawa ko. So, hindi ko siya ma-estimate sa apat na guyabano kung ilan yung nagagawa ko. Kasi, depende kasi yung sa laki. So, may nagagawa akong twenty, may nagagawa akong twenty-four. Sa ngayon, hindi ko pa alam. So, eto muna ang inuna ko, tatlo dahil mag-aalas diyes na, kailangan ko nang maglakad papunta sa school para mamaya sasakay kami. Iiwan ko muna yung dalawa ko dito sa bahay. So, taran, masarap po itong guyabano juice. Marami po kayong benefits na makukuha kung tinamad tayong mag-blend o magkain ng fruits mismo na guyabano. So, lalagay ko na ito sa ref muna. Tatakpan ko na lang itong natitira. Yung iba kasi akala nila, wait, hindi makita. Yung iba akala nila madumi ito o may dumi itong guyabano. So, hindi po. Dahil itong guyabano, ito po yung mga maliliit na buto na tumubo. So, maliliit na tumubo, buto. So, mga buto yan. So, kaya hindi po siya madumi. Malinis po yun. Malinis po yung pagkakagawa ko. Ayun po, tatlo. Tapos, yung ibang sticker. So, alam kong kukulangin ito. So, mamaya na lang pagdating ng mister, magpaprint ako. So, that's all. Hey, mga momshies! Naglakad ako ngayon para sunduin ang aking anak. So, malayo-layo din. Ang init! Grabe! So, come on, negosyanteng mami. Mga uh, alas six pa lang ngayon. Sobrang init na. Grabe.
Me equals ten.
Yung ten, count mo daw.
Ten. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
What is that?
Mommy equals ten.
Ah.
Equals ten.
Kita ko. Perfect. Very good kayo kay teacher.
So get some two stickers to give mommy.
Opo, let's go na. Dali na, your bag. Dali na.
Oh, di ba? Ang init? So, init ba? Saan kayo? Sabi ko sa vlog. Ah, vlog! Hi! Oh, tingin! Ah, init? Nakalbo na. Ah, sakit mo ta. Don't look at the sun. Ha? Oh, di ba? Oh, mga kalbo na. Tingin kami. Tingin. Got it. Huh? Ah, bye-bye na. Go na.
Mommy walking. Walking you.
Ah, walking tayo. Oh, sabihin mo sa vlog.
Mommy walking.
Hmm, salita ka.
Hey, Flag is walking. Tita Sunny walking. Walking again tomorrow. School day.
Where is walking? Where?
My way, my way, there's no tomorrow my way.
Walking there? Hmm. Oh, magsalita ka dito.
It's a day. This is one way. It's flying on a baby. <laughs> One day on a baby.
Oh, diba? Ang init. Grabe. Naglakad kami doon lang sa namin doon sa Okay. Uy, mag-hold kayong dalawa. Mag-hold kayo. Okay, nandito kayo sa kalsada. Hold na, hold your hands.
Hello, that's a poo poo school.
Oh, nag-pops ka sa school? Sa C R kayo mag-pops, ha? Oh, mag-hold na. Hold your hand. Sige na, hold your hand, please. Please.
Mami, say please. Jared, dito. Oh, hindi talaga siya magkasundo. Ganyan talaga yan. Mag, nag-please si Mami. Mag-kiss kayo. Love, love na, hug mo na. Jared, please. Hug na si Jetro. <laughs> Oh, doon na, doon na. Oh, may motorcycle. You push. What's that?
Oh,
It's very scary. Oh, tara na. Ha?
it's right.
Hmm, tara na.
Star, star mo, star, star.
Si Cardo, baba mo. Rayan, nandito na tayo sa house. Saan si Rayan? Bibilisan? Oh, bakit? Naiwan kayo?
My toys!
<laughs> Ah, nandito na kami sa bahay. So, mga mami, after ko magsundo, so ito, nakapag, ano na ako, nakapag, takal na ako ng two, four, five, fifteen. fifteen na bottle ng aking guyabano. So, after ko nito, maglinis kasi inaantok na tong bunso ko. Ay, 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 Cardo! Give mo si Cardo, give mo. Give mo! fifteen bottles na uh, guyabano. So, huhugasan ko na siya. So, nilalagay ko na siya sa ref. Vlogs, mami. Mga kanegosyanteng mami, so I'm done po sa aking uh, goal for this morning. Nakagawa na ako ng aking guyabano juice. So, later naman ang watermelon juice. At, yes. Sa lahat ng mga nanay na stress na dyan, di po kayo nag-iisa.
Thirty-nine coins!
Stress din po ako. Sobrang stress, pero nilalabanan ko, kinakaya ko hanggat sa kaya ko. Kasi maliliit pa yung aking anak, so hindi natin pwedeng stressin masyadong ating sarili. Dahil kawawa sila, di ba? So, kailangan nating alagaan. Kailangan nating dumiskarte sa panahon ngayon kasi lalong tumataas ang mga bilihin. So, ayan lang po ang aking maipapayo sa inyo at maglilinis ako dito kung papakain pa ako at naantok ng aking anak. So, napakahirap pag mag-isa ka lang, pag mag-isa ka lang dito sa bahay. Ayan na naman, umaakyat na naman sa rep. Sige, ha? Angry na si mami. O, di ba? Tayong mga nanay, araw-araw tayong singer. Singer dito sa bahay, sigaw dito, sigaw doon. Kasi hindi mo maiwasan na sobrang pasaway yung mga anak mo, yung mga bata. So, ganun lang talaga yung buhay ng mga nanay. Kung dati, naiinis tayo sa nanay natin, ngayon, kayo na makakaranas dahil sa inyong anak talaga bilang isang mami. So, yun lang po mga kanegosyanteng mami. Comment down below sa mga nais mag-share ng kanilang negosyo. Malay nyo, pag, pag madali lang gawin, pwede ko rin subukan. Kasi kung ano lang ang Kung ano lang yung nakikita ko na kaya ko, ginagawa ko. Para naman marami akong sideline sa buhay. Kasi kulang din yung sinasahod. Dahil marami nang babayarin ngayon. Tatlo na yung estudyante ko ngayong pasukan. So, napakahirap. Hindi madaling maging nanay. So, naisip ko dati, parang ang sarap bumalik sa elementary. Wala ka iba iniisip kung, kung magkano lang baon mo, limang piso, masaya ka na. Ngayon, yung limang piso mo, kulang pa. Eat mo yan. So, that could be all. Thank you. Don't forget to subscribe, like, and share my video. Maraming salamat dahil matagal akong hindi nakapag-vlog. So, ngayon ay magulo. So, kailangan kong maglinis muna at saka... Okay, wait, I put some. So, di ba, magulo, magulo. So, bye na mga kamamshi, mga negosyanteng mami dyan. At kailangan na natin tutukan ang ating mga anak. So, bye!